Biyahe na naman tayo. Good morning. <clears throat> Good morning, guys. Happy Monday sa ating lahat. Biyahe tayo, guys. Diyan lang sa malapit. Sa malapitan lang. Sa malapitan. Ay, diyan lang tayo sa malapitan. Yan. Tayo sa malapitan. Going tayo ng ano, guys, going tayo ng talipapa. Hatid natin yung mga baon, yung ano nila, almusal. Yan, para makapag-almusal naman sila. Di ba, guys? Yan. Ay. Ito yung buhay natin. Buhay ng isang driver. Di ba, guys? Ito yung buhay ng isang driver. God, huwag mo kami pabayaan. Huwag mo kami pabayaan sa biyahe ko araw-araw. Thank you so much. Buhay ng isang driver. Di ba, guys? Ito yung pinakabuhay natin bilang isang driver. <clears throat> Yeah. Ito na tayo sa boundary. Boundary ng ano, Caloocan versus Quezon City. Yan. Yan ang boundary. Quezon City na tayo ngayon. Okay. Yan, good morning sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Yan. Pag bigat yung amin, no ibanag, kasta na aggaw, tani kamo ngamin. Nga want to firaa. <laughs> Thank you so much. Yan, natututo ako sa mga ano ko, sa mga kasama ko sa grupo. Yan, sa Team Topak. Yan, mga Ibanag kasi sila. Kaya natututo ako. Yan, hi sa Team Topak. Magandang umaga sa inyong lahat.
Ang dialect kasi ng Isabela is ano, Ilocano, Ibanag, Yogad, tapos yung panang salita ng Palanan, Tagalog. Ayan. Pero pinaka ano ko kasi, dialect ko talaga is Ilocano kasi from Ilagan City ako, tapos Ilocano kami. Ang father ko is Ilocano Ibanag. Pero mas natututo ako sa Ilocano.